Maraming Pilipino ang naglalagay ng pag-asa sa Pag-ibig MP2 bilang daan tungo sa mas maayos na kinabukasan. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, maraming nalulugi hindi dahil sa sistema, kundi dahil sa kakulangan ng kaalaman. May mga Pilipinong naghulog buwan-buwan, umaasang lalaki ang kanilang ipon, pero pagdating ng 5 taon, hindi ganun kalaki ang tubo. Bakit nga ba nangyayari iyon? Dahil may mga simpleng pagkakamaling patuloy na inuulit ng karamihan, mga pagkakamaling unti-unting sumisira sa kanilang disiplina sa pag-iipon. Sa panahon ngayon na napakahirap kumita ng pera, bawat piso ay may bigat, bawat desisyon ay may kapalit. Ang Pag-ibig MP2 ay hindi simpleng investment na hinuhulugan lang at hinahayaan. Isa itong disiplina, isang commitment sa sarili na palaguin ang kinabukasan. Ngunit kung hindi mo alam ang mga tamang paraan, maaring mapunta lang sa wala ang lahat ng iyong pinaghirapan. Kaya bago ka maghulog, kailangan mo munang malaman ang mga bagay na dapat mong iwasan sapagkat dito nagkakatalo kung sino ang nagtatagumpay at sino ang nananatiling naghihintay. Ang bawat Pilipinong marunong mag-ipon ay hindi lang basta marunong magtabi ng pera, marunong din siyang mag-aral, mag-intindi at maghintay. Ang Pag-ibig MP2 ay nagbibigay ng pagkakataon sa bawat isa na gawing productive ang kanilang pera sa ligtas at legal na paraan. Pero kung hindi mo uunawain ang sistema nito, maaari kang mabigo at mawala ng tiwala. Hindi sapat na may ipon ka. Kailangan alam mo rin kung paano ito pinapangalagaan. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Dahil sa huli, hindi ang laki ng kita ang sukatan ng tagumpay, kundi ang lalim ng iyong pag-unawa sa kung paano mo pinaghahawakan ang iyong kinabukasan. Ngayon na alam mo na kung gaano kahalaga ang tamang pag-unawa sa Pag-ibig MP2, panahon naman para pag-usapan natin ang mga pagkakamaling madalas na ginagawa ng mga Pilipino pagdating sa programang ito. Maaaring simple lang ang ilan sa mga ito, pero kapag pinagsama-sama, nagiging dahilan ito kung bakit hindi umaabot sa inaasahang kita ang kanilang ipon. Kaya kung seryoso kang palaguin ang perang pinaghirapan mo, makinig kang mabuti dahil bawat pagkakamaling tatalakayin natin ngayon ay maaaring makapagligtas sa iyo mula sa maling desisyon na matagal mo nang hindi napapansin. Number 1. Pagpasok sa MP2 nang hindi nauunawaan ang buong sistema. Maraming Pilipino ang naakit agad sa Pag-ibig MP2 dahil sa mga kwento ng mabilis na paglago ng pera. Nakikita nila ang mga post sa social media, naririnig ang payo ng mga kaibigan, At iniisip na ito na ang pinakamadaling paraan para magparami ng ipon. Ngunit ang hindi nila napapansin, marami ang sumasabak sa MP2 na kulang sa tamang impormasyon, parang sundalong pumasok sa laban na walang alam sa estratehiya. Ang resulta, pagdating ng panahon sila rin ang nagugulat kung bakit hindi lumalago ang kanilang ipon ayon sa inaasahan. Ang MP2 ay hindi tulad ng ordinaryong bank account. Hindi ito para sa mga gustong maghulog ngayon at mag-withdraw bukas. Ito ay isang programang may 5 taon na maturity period at habang nakatago ang iyong pera, ito ay kumikita batay sa kabuuang kita ng Pag-ibig Fund. Ang tawag dito ay dividend, hindi fixed interest. Ibig sabihin, walang kasiguraduhan kung gaano kalaki ang tubo taon-taon, pero garantisado na hindi mawawala ang iyong kapital. Maraming nalilito dito dahil inaasahan nila na pareho ito sa mga investment o time deposit ng bangko. Kapag kulang sa kaalaman, madali tayong mabigo. May mga taong nagrereklamo na maliit daw ang kinita nila. Samantalang hindi naman nila naiintindihan na ang MP2 ay hindi mabilis yumaman scheme. May proseso itong kailangang pagdaanan at oras na dapat hintayin. Sa ganitong paraan, mas mauunawaan mo kung bakit ang iba ay nakikinabang ng malaki at ang iba naman ay hindi kontento sa resulta. Ang susi ay hindi lang paghuhulog, kundi pag-aral at pag-intindi. Ang karunungan sa pera ay hindi nakikita sa dami ng iyong investment, kundi sa lalim ng iyong pagkaunawa sa pinapasukan mo. Kung hindi mo kilala ang programang pinagkakatiwalaan mo, para kang naglalayag sa dagat na walang direksyon. Kaya bago mo ilagay ang iyong pinaghirapan, alamin mo muna ang bawat detalye. Basahin mo ang mga patakaran, unawain mo ang proseso, at pag-isipan mo ng mabuti kung paano ito makakatulong sa iyong layunin. Sa ganitong paraan, hindi masasayang ang bawat pisong inipon mo at bawat hakbang mo ay may kasamang matalinong desisyon. Number 2. Paghuhulog ng walang malinaw na layunin. Isa sa mga pinakamalaking pagkakamali ng mga Pilipino ay ang pag-iipon ng walang direksyon. Marami ang nagbubukas ng MP2 account dahil narinig nilang maganda ito. Ngunit hindi nila alam kung para saan nila ito ginagamit. Ang iba basta lang naghuhulog kung kailan may extra, habang ang iba naman ay umaasa na lang sa inspirasyon. Walang target, walang disiplina, at walang malinaw na dahilan kung bakit sila nag-iimpok. Kapag dumating ang panahon ng pangangailangan, madali silang matukso na kunin ang ipon o kalimutan na lang ang plano. Ang MP2 ay isang long-term savings program, kaya hindi ito para sa mga walang plano o pasulpot-sulpot lang maghulog. Dito sinusubok ang iyong kakayahang magtiyaga at magplano para sa hinaharap. Kung wala kang layunin, mawawalan ka ng direksyon sa kalagitnaan ng 5 taon. Marami ang nagsisimula ng may sigla.
Pero dahil walang tiyak na dahilan, humihinto pagdating ng ilang buwan. Ang pag-iipon ay hindi nadadala sa inspirasyon, kundi sa konsistensya at disiplina. Kapag alam mo kung para saan ang iyong MP2 savings, nagkakaroon ka ng dahilan para magpatuloy. Halimbawa, kung layunin mong gamitin ito para sa edukasyon ng anak mo, sa bahay na pinapangarap mo, o sa negosyo na gusto mong simulan, bawat hulog ay nagiging makabuluhan. Hindi mo ito basta nakikitang pera lang na nakatago. Nakikita mo ito bilang binhi ng isang pangarap na unti-unting tutubo sa tamang panahon. Ang layunin ang nagbibigay ng direksyon at lakas ng loob para ipagpatuloy ang pag-iipon, kahit minsan ay mahirap. Ang taong walang layunin ay madaling mabaling sa tukso ng paggastos. Ngunit ang taong may malinaw na direksyon ay marunong magtiis at maghintay. Sa MP2, hindi sapat ang basta lang maghulog, kailangang alam mo kung para saan mo ito ginagawa. Dahil sa bawat perang inilalagay mo, may pagkakataon kang baguhin ang takbo ng iyong buhay. Ang bawat layunin na sinimulan mo ngayon ay magiging pundasyon ng kapanatagan mo sa mga susunod na taon. Number 3, pag-aasang lalaki agad ang kita sa loob ng ilang buwan. Isa ito sa mga karaniwang maling akala pagdating sa Pag-ibig MP2. Maraming Pilipino ang umaasa na kapag naghulog sila ngayon ay makikita na agad nila ang resulta pagkalipas lang ng ilang buwan. Akala nila parang negosyo o stock market na mabilis ang balik. Pero ang hindi nila alam, ang MP2 ay itinayo para sa mga marunong maghintay, hindi para sa mga naghahanap ng mabilisang kita. Dito sinusukat ang iyong disiplina, hindi lang sa pag-iipon, kundi sa iyong pag-unawa sa proseso ng pagyaman. Ang MP2 ay isang programang nagbibigay ng dividends, at ang mga dividend na ito ay ibinibigay lamang isang beses sa loob ng isang taon. Ibig sabihin, hindi mo makikita araw-araw o buwan-buwan ang tubo ng iyong pera. Maraming nagkakamali dahil hindi nila ito nauunawaan. Kapag nakita nilang walang galaw ang kanilang account, nagsisimula silang mawalan ng gana. Ang iba pa nga ay kinukumpara ito sa ibang investment platforms na mas mabilis ang balik. Ngunit ang hindi nila naiintindihan, ang MP2 ay hindi para sa mabilisang kita, kundi para sa ligtas at matatag na paglago ng ipon. Kapag natutunan mong maghintay, mas mauunawaan mo ang tunay na halaga ng pasensya. Hindi lahat ng lumalago ay kailangang madaliin. Tulad ng pagtatanim, may panahon ng paghihintay bago mo makita ang bunga. Sa MP2, habang hinahayaan mong lumipas ang mga taon, tahimik na nagtatrabaho ang iyong pera sa ilalim ng sistema ng Pag-ibig Fund.
At pagdating ng tamang panahon, mararamdaman mo ang kabuuan ng bunga ng iyong disiplina. Ang taong marunong maghintay ay siya ring taong marunong magpalago. Ang kabiguan ng marami ay hindi dahil kulang sa pera, kundi dahil kulang sa tiyaga. Ang MP2 ay para sa mga may mahabang pananaw, sa mga handang magtiwala sa proseso at hindi lang sa resulta. Kung gusto mong lumago ang iyong ipon, huwag mong sukatin ang tagumpay sa bilis ng kita, kundi sa tibay ng iyong commitment. Tandaan mo, ang pera na marunong maghintay ay siyang perang tunay na lumalago. Number 4. Paghinto sa paghuhulog dahil walang nakikitang malaking pagbabago. Maraming Pilipino ang nagsisimula sa MP2 na may matinding sigla. Sa unang mga buwan, masipag silang maghulog at puno ng pag-asa. Ngunit pagdating ng kalagitnaan, unti-unting nauubos ang motibasyon. Kapag tiningnan nila ang kanilang account at napansin na maliit pa rin ang lumalago, nagsisimula silang mawala ng gana. Ang iba ay tumitigil na lang bigla, iniisip na sayang lang ang oras at pera. Ang ganitong ugali ang madalas na nagiging dahilan kung bakit hindi umaabot sa tagumpay ang isang magandang plano. Ang MP2 ay hindi para sa mga madaling magsawa, ito ay para sa mga marunong tumingin sa malayo, sa mga nakakaunawa na ang bawat maliit na hulog ay may halagang lumalago sa paglipas ng panahon. Hindi mo kailangang maghulog ng malaki agad. Ang mahalaga ay ang konsistensya. Kahit 500 piso kada buwan, kung tuloy-tuloy sa loob ng 5 taon, ay lalago ng higit pa sa inaasahan mo. Ang disiplina sa maliit na bagay ang nagdudulot ng malaking resulta sa huli. Kapag huminto ka sa kalagitnaan, parang itinanim mong punla na hindi mo diniligan. Hindi mo makikita ang bunga dahil ikaw mismo ang tumigil sa pag-aalaga. Maraming nagkakamali dito dahil akala nila hindi gumagana ang MP2. Ang totoo, gumagana ito pero hindi para sa mga madaling sumuko. Kung gusto mong makita ang kabuuang potensyal ng iyong ipon, kailangan mong manatiling matatag. Kahit tila mabagal ang takbo ng paglago, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa bilis, kundi sa tibay ng loob. Sa mundo ng pag-iipon, ang konsistensya ay mas mahalaga kaysa sa laki ng iyong kontribusyon. Ang taong marunong magpatuloy kahit walang nakikitang malaking pagbabago ay siyang tunay na nagwawagi sa dulo. Sa MP2, ang bawat hulog mo ay patunay na marunong kang maghintay at marunong kang magtiwala. At sa tamang oras, ibabalik nito sa iyo ang gantimpala ng iyong disiplina at pasensya. Number 5. Paghahalo ng MP2 sa personal na emergency fund.
Isa sa mga karaniwang pagkakamali ng mga nag-i-invest sa Pag-ibig MP2 ay ang paggamit nito bilang pansalo sa mga biglaang pangangailangan. Marami ang naglalagay ng pera sa MP2 at iniisip na madali nila itong makukuha kapag kailangan nila. Ngunit kapag dumating ang oras ng emergency at hindi nila agad ma-withdraw ang pera, doon pa lang nila napagtatanto na ang MP2 ay hindi dapat pinagsasabay sa emergency savings. Dahil may 5 taong maturity period ito, hindi mo basta-basta mahuhugot ang perang inipon mo. Ang layunin ng MP2 ay para sa pangmatagalang pag-iipon, hindi para sa agarang gastos. Kung hahaluan mo ito ng pondo na nakalaan dapat para sa emergency, inilalagay mo sa panganib ang iyong pinansyal na katatagan. Kapag may biglang nangyaring hindi inaasahan tulad ng pagkakasakit, pagkawala ng trabaho o aksidente, mapipilitan kang humugot sa ibang utang o ibenta ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Ang ganitong sitwasyon ay nag-uugat sa kakulangan ng tamang pagplano. Dapat mong maunawaan na ang emergency fund at MP2 ay magkaibang uri ng ipon. Ang emergency fund ay para sa agarang pangangailangan, kaya dapat itong nakalagay sa madaling ma-access na account gaya ng savings o digital bank. Ang MP2 naman ay para sa mga pangarap at layunin mo sa susunod na 5 taon. Kapag malinaw ang pagkakaiba ng dalawang ito, hindi mo kailangang mag-alala sa oras ng kagipitan. Mas mapapanatag ang iyong loob dahil alam mong may pera kang nakahanda para sa bawat sitwasyon. Ang disiplina sa pera ay hindi lang tungkol sa pag-iipon, kundi sa paglalagay nito sa tamang lugar. Ang taong marunong magturing ng bawat uri ng ipon ay hindi basta nabubulaga ng mga problema sa buhay. Kaya bago ka maghulog sa MP2, siguraduhin mo munang matatag ang iyong emergency fund. Dahil sa sandaling may mangyaring hindi inaasahan, mapapanatili mong buo ang iyong ipon sa MP2 at magpapatuloy ang pag-ikot ng iyong pangarap. Number 6, hindi regular ang paghuhulog at pabago-bago ang halaga ng kontribusyon. Maraming Pilipino ang nagkakamali sa MP2 dahil hindi nila sinusunod ang regular na paghuhulog. May ilan na maghulog lamang kapag may extra at may iba naman na pabago-bago ang halaga ng kontribusyon depende sa kung magkano lang ang natitira sa bulsa. Ang ganitong pag-iipon ay nagdudulot ng mabagal o di pantay na paglago ng iyong ipon at hindi nito naaabot ang buong potensyal ng programa. Ang MP2 ay dinisenyo upang magbigay ng mas mataas na kita sa mga disiplinadong maghulog sa regular na paraan. Ang konsepto ng consistency ay napakahalaga sa MP2.
Kahit maliit lang ang hulog buwan-buwan, kapag regular at tuloy-tuloy, unti-unti itong lalago at makakabuo ng malaking halaga sa pagtatapos ng 5 taon. Kapag pabago-bago ang hulog, nagkakaroon ng mga puwang na hindi kumikita ang iyong pera at nahihirapan ang Pag-ibig Fund na makapagbigay ng optimum na dividend. Ito ay parang nagtatanim ng puno at hindi mo ito dinidilig ng regular, hindi mo makikita ang mabilis na paglago. Bukod dito, ang pabago-bagong kontribusyon ay nagdudulot rin ng kalituhan sa pagplano ng personal na budget. Kapag walang consistency, mahihirapan kang i-track kung magkano na ang kabuuang naipon at kung anong porsyento ng tubo ang dapat mong asahan. Ang disiplina sa regular na paghuhulog ay hindi lang para sa MP2, kundi para rin sa paghubog ng tamang financial habit. Ang taong marunong magplano ng bawat hulog ay siyang nakikinabang ng maayos sa dulo. Kaya mahalagang planuhin ang iyong kontribusyon at gawing regular ito. Kahit hindi pare-pareho ang halaga bawat buwan, siguraduhin na may hulog na maipapasok consistently. Ang pagkakaroon ng routine ay nagtataguyod ng mas matatag na kinabukasan at mas mataas na kita. Sa MP2, hindi ang laki ng hulog ang sukatan ng tagumpay, kundi ang tiyaga at konsistensya sa bawat hakbang ng pag-iipon mo. Number 7. Pagkakaroon ng maling expectations tungkol sa dividend. Maraming Pilipino ang nagkakamali sa MP2 dahil hindi nila nauunawaan kung paano ibinibigay ang kita o dividend. May ilan na umaasa sa malaking porsyento agad-agad, habang may iba naman na iniisip na fixed ito gaya ng interest sa bangko. Ang hindi nila alam, ang dividend sa MP2 ay nakadepende sa kabuang performance ng Pag-ibig Fund sa bawat taon. Ibig sabihin, maaring tumaas o bumaba ito depende sa kinita ng fund at hindi ito garantisadong pare-pareho taon-taon. Kapag hindi malinaw ang expectations, madaling madismaya ang isa. Maraming miyembro ang nagrereklamo na maliit ang kita nila, samantalang sa katotohanan, ang kanilang deposito ay patuloy na lumalaki at ligtas sa panganib. Ang pagkakaiba ng MP2 sa iba pang investments ay ang focus sa long-term growth, hindi sa instant gratification. Ang maliit na dividend ngayon ay bahagi ng mas malaking plano para sa hinaharap. At kapag naiintindihan ito, mas nagiging maayos ang iyong pananaw at disiplina sa pag-iipon. Ang maling expectations ay nagdudulot rin ng impulsive decision-making. Kapag akala nila na maliit ang kita, pwede silang magdesisyon na i-withdraw ang pera o huminto sa paghuhulog. Sa ganitong paraan, nawawala ang potensyal na kita na maipon sa kabuang 5 taon. Ang MP2 ay hindi para sa mga madaling mawalan ng pasensya. Kailangan mong maging handa na ang tubo ay dahan-dahan, ngunit tiyak na mas matatag kaysa sa ibang mabilisang investments na may mataas na panganib. Kaya mahalagang maintindihan ang mechanics ng dividend bago maghulog. Alamin mo kung paano ito kinukuwenta, at kung kailan ito ibinibigay para hindi ka mabigla o madismaya. Ang kaalaman sa kung ano ang aasahan ay nagbibigay ng kapanatagan at lakas ng loob upang manatili sa plano at sa huli makakamit mo ang pinakamalaking benepisyo ng MP2 na hindi lamang sa pera kundi sa tamang pag-iisip at disiplina sa pag-iipon. Number 8. Pagkakalimot o hindi pag-renew pagkatapos ng 5 taon. Isa sa mga pinakamalaking pagkakamali ng miyembro ng MP2 ay ang pagkakalimot sa tamang oras ng maturity o hindi pag-renew ng kanilang savings. Maraming Pilipino ang nag-iisip na matapos ang 5 taon automatiko na itong magpapatuloy o hindi na kailangan pang aksyonan. Ang resulta, ang pera ay maaaring hindi mapakinabangan sa pinakamainam na paraan at ang pagkakataon na mas mapalaki pa ang iyong kita ay nawawala. Ang MP2 ay may proseso na kailangan sundin upang ma-maximize ang benepisyo ng iyong ipon at kapag nakalimutan mo ito, sayang ang lahat ng pinaghirapan mo. Mahalagang tandaan na bago matapos ang 5 taon, dapat mong pag-isipan kung i-withdraw o i-renew ang iyong savings. Kung pipiliin mong i-renew, pwede mong dagdagan ang iyong kontribusyon o panatilihin ang kasalukuyang halaga upang ipagpatuloy ang paglago ng iyong pera. Ang mga miyembrong nakakaintindi sa prosesong ito ay kadalasang nakikinabang ng mas malaki kaysa sa mga hindi nag-a-update o hindi sumusubaybay sa kanilang account. Ang simpleng aksyon na ito ay nagdudulot ng malaking pagkakaiba sa dulo ng iyong financial journey. Kapag nakalimot ka o hindi ka nagplano para sa renewal, parang itinanim mong puno, ngunit hindi mo inalagaan hanggang sa hindi na ito mabuhay ng maayos. Ang halagang naiipon mo sa 5 taon ay pwede pang lumaki kung may tamang follow-up at planong renewal. Maraming Pilipino ang nagkakamali rito dahil sa kakulangan ng kaalaman o simpleng kapabayaan at sa huli, ang kanilang ipon ay hindi naabot ang buong potensyal. Ang aral dito ay malinaw, ang pag-iipon sa MP2 ay hindi nagtatapos sa 5 taon lamang, ito ay simula ng mas matatag na financial habit at pagpapalago ng pera sa tamang panahon. Kung magiging maingat ka at susundin ang proseso ng renewal, makikita mo na ang bawat hulog mo ay may mahabang epekto sa iyong kinabukasan. Ang tamang kaalaman at pagkilos sa oras ay susi upang ang pinaghirapang pera ay patuloy na lumago at maging sandigan ng mas maayos na buhay. Alam mo ba na maraming Pilipino ang nag-iipon sa MP2 ngunit hindi naaabot ang kanilang inaasahang tagumpay dahil sa simpleng pagkakamali lamang? Napakarami nating naririnig na kwento ng pagkabigo, ng dismayang dulot ng maling kaalaman at ng pag-aalinlangan sa kakayahan ng programang ito. Ngunit hindi ito dahilan para sumuko. Ang bawat pagkakamali na tinalakay natin ay oportunidad para matuto, para maging mas maalam at higit sa lahat, para gawing makabuluhan ang bawat perang iniiwan mo sa MP2. Ang tunay na lakas ay nasa pagkaalam at sa tamang disiplina na ipapakita mo sa iyong pag-iipon. Ang Pag-ibig MP2 ay isang daan tungo sa mas matatag na kinabukasan, ngunit ang tagumpay ay hindi lamang nakukuha sa paghuhulog ng pera. Nasa tamang pag-unawa, sa maingat na pagpaplano, at sa pagtitiyaga sa bawat hakbang. Kapag natutunan mo kung paano iwasan ang mga karaniwang pagkakamali, bawat piso na inilalagay mo ay nagiging binhi na unti-unting tutubo at magbubunga ng mas malaking kabutihan sa iyong buhay. Hindi ito magic, hindi rin instant, ngunit sa bawat disiplina at kaalaman na iyong ginagamit, mas napapalapit ka sa pinapangarap mong kinabukasan. Ang pag-iipon ay hindi lamang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa pananaw, sa tamang diskarte at sa kakayahang maghintay para sa tamang oras ng bunga. Ang mga pagkakamaling ito ay hindi hadlang, kundi aral na magtuturo sa iyo kung paano gawing mas makabuluhan ang bawat hakbang ng iyong buhay pinansyal. Kapag naiintindihan mo ang proseso, nagkakaroon ka ng kapanatagan at kumpiyansa at hindi ka basta nadadala ng takot o pangamba. Ang MP2 ay kasangga mo sa pag-abot ng iyong pangarap, ngunit ang tagumpay ay nakasalalay sa iyo at sa disiplina ng iyong puso at isip. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Sapagkat sa bawat video, bawat aral at bawat hakbang na iyong sinusundan, mas lalo kang magiging handa, mas lalo kang magiging maalam at higit sa lahat, mas magiging matagumpay sa paghawak ng iyong kinabukasan. Ang pagkakataon para sa mas maayos at makabuluhang buhay ay nasa iyong mga kamay. At ngayon ang tamang panahon upang simulan ito.